Hello po sa inyong lahat. Tara, samahan niyo po ako para gumawa ng merienda. Gawa po tayo ng merienda. Gawa po sa kamuting kahoy, balinghoy or kamuting kahoy. Kinayod po ito ni Shine. Kinadkad, kaya naging pino na po ito. Hindi ko na po pinakita kasi haba po ang video. Eh, pag mga laking probinsya naman po, alam kung paano magkadkad ng kamuting kahoy. Nagdarang na rin po ako ng dahon para ibalot natin sa dahon. Iluto ko po ito sa apoy para hindi po mapunit ang dahon. Tara, let's go! Luto po tayo, merienda. Kaya po marami to para marami makakain. Ano po, meron po tayong asukal. At meron po tayong buko. Lagyan po natin ng buko para masarap, may buko. Pero kung meron po kayong vanilya sa bahay nyo, kung gusto nyo lagyan, lagyan nyo po ng vanilya. Wala na po akong vanilya eh. Naubusan. Okay naman po pag walang vanilya. Pero mas ano sana, para mabango yung suman, may vanilya. Pasensya na po kayo, maingay po dito sa amin. Kasi, yung lagi ko nga po sinasabi, malapit lang po kami sa highway. Bungad na bungad po, ayan o. Highway lang po kami. Alam niyo naman, pag mahirap, nasa highway lang nakatira. Pag mayaman, nasa subdivision. Pag mahirap, nasa highway lang. <laughs> Sana all. Marami naman po nakakaalam nito kung paano gumawa nito. Kaya, siguro naman kaya hindi ko pakita sa inyo, marunong na po kayo gumawa nito. Pwede nyo na pong balutin. Grabe po ang traffic dito sa amin.
Kaya rinig na rinig yung sasakyan. Ang suman. Yan. Lalo po nadagdagan pa yung sound ng ano natin pag-vlog. May sound na ng sasakyan, meron pa po <laughs> nagsa-sound trip pa rito sa kapitbahay. Kaya ano na lang po tayo. Para hindi po tayo makopyright. Ay, meron na po tayong nabalot. Ilagay po natin sa kaldero. Natatandaan ko nung bata pa ako nung ito. Ang lola ko ang naggagawa nito. Tapos pag nagawa na ng lola ko, pag naluto na, ititinda ko na, ilalako ko na. Pag natapos ng itinda. Pag natapos ng makaluto, tinitinda ko na. Ayan po ang ano namin, buhay namin ng lola ko. Siya ang gagawa. Ako lang tagatingin noon. Tinitingnan ko habang ginagawa ng lola ko. Kaya nung natuto ako, ako na rin po ang gumagawa. Ako na gumagawa, ako pa nagtitinda.
Pag di kami gumawa, di kami magtinda, nakatunganga lang sa loob ng bahay, wala kaming kakainin. Kaya yan po ang buhay probinsya. Kailangan masipag para meron pong makain. Kasi pag aasahan nyo po yung sakahan, 3 buwan bago magkaroon ng palay, magkaroon ng bigas. Habang naghihintay, gagawa po ng paraan para matustusan ang pangangailangan. Kaya kung anong alam namin na pagkakitaan, yun po ang ginagawa ng lola ko. Para lang po kami ay may panggastos araw-araw. Hindi po ako nakaranas ng maglaro ng kabataan. Kasi hanap buhay na po kaagad ang ginagawa ko. Tapos maglulutuin ng umaga, tanghali o kaya hapon, titinda na ako. Minsan po yung maruya, lahat ng pagkakitaan. Kaya probinsya po ganito, marami naman po makukuha nito sa probinsya. Kasi karamihan po sa probinsya, marami po nang makukuha na pagkakitaan. Yung bigas, pwedeng gawing suman. Yung kamuting kahoy, pwedeng gawing suman. Yung kamote, pwedeng gawing bochet. Kaya sipag lang ang kailangan para mabuhay, may pagkakitaan sa probinsya. Ayan, tapos na po tayo magbalot. At nakatapos na po. Ito, may konti po akong natira. Wala na po akong dahon, maliliit na. Kaya lalagay ko na lang po siya sa llanera. Ayan, tapos na po. Tara, samahan niyo po ako para lutuin na ang ating suman.
Salang po natin. Ayan, lagyan po natin ng tubig, pero wala pa po yan apoy. Kung ano po ang paraan ng pagluluto namin ng suman, yan na lang po ang gagawin ko. Yung nilalagyan po ng tubig. Pero kasi ngayon, nakikita ko po, ini-steam na lang. Pwede naman po kung gusto nyong steam ang paggawa ng suman, okay naman po yun. Pero kung tulad ng yan nga sinasabi ko sa inyo, yan po ang paraan ng pagluluto namin ng suman. Kaya ganito na lang po ang gagawin ko. Kung saan po ako natutong maggawa ng suman, gagayahin ko na lang po ganyan na nilalagyan po ng tubig. Kung saan po ako natutong maggawa ng suman. Lalagyan po ng tubig. Pagkatapos, tatakpan. Bubuksan yung apoy para maluto yung suman natin. Ayan, may tubig na po yan. Mga 5 tasa lang po. At pagka naluto na pong isang oras, titikman natin kung okay na po yung suman natin kung luto na. Kung hindi naman, di patuloy po natin lutuin. Pero isang oras lang po yan. Alam ko isang oras lang po yan. Kasi yung pagluluto namin, ganyan lang po yan. Tara, buksan na po natin ang apoy. At maghintay po tayo ng isang oras para kainin na natin ang suman. Ayan. At isang, ano po natin, takpan po natin. Karaan ng isang oras, titingnan po natin ulit kung luto na po ang suman natin. At kain na. Ayan, tingnan po natin kung luto na ang ating ginawang suman. Ay! <laughs> Yung sobra po, binalot ko na lang po sa, ay binalot. Ilagay ko na lang po sa ano, sa llanera. Ayan. Kasi wala na po akong dahon. Nilagay ko na lang po sa llanera. Gumawa na lang po ako ng paraan. Sayang naman kung itatapon ko. Tikman po natin. Kung okay na ang suman. Medyo ano pa. Ito po nakabalot. Tingnan po natin kung okay na.
Tikim po tayo ng isa. Charan! Ito na ang ating suman. Nilagyan ko po ito ng buko para masarap. Okay na po. Sino po gusto? Kain po tayo ng suman. Ayan, okay na po itong suman natin. At kung nagustuhan niyo po itong video na to, baka naman <laughs> gusto niyo mag-subscribe kay Manay. Subscribe na po. At pakipindot na rin po ang bell button para lagi po kayong updated sa mga video ni Manay. Bye! God bless po!